So ayan, let's go na naman tayo mga idol. Dito naman tayo sa field trip ng aking anak. So, samahan niyo ako. Let's go! So ayan, welcome na tayo sa Art Island, Manila. Yun, ito na nga pala ang field trip ng aking baby. So ayan, talaga naman pagkakasaya. Napakaganda nga naman din eh sa Art Island na ito. Ay talagang parang makatotohanan eh.
Barinig kita sa mukha!
Tingnan nyo gare. Kaganda din nga namang gumawa ng makatotohanan.
Eh, kapal ng balat mo.
Makatotohanan eh.
Pwedeng gawin boot.
Aba, ay sino ga nagaw hindi matutuwa din eh. Ikaw, ay talaga namang pagkahusay nga naman ng pagkagawa na rin ah. Oh yan, iba't iba. Ay aray kon eh. Talagang napakahusay. Tunay kagiliw, walastik nga. Ay walang joke yan ah. Nag-ibang kulay na naman. Ay nasa forest ka kung madaming mga bula-bulaklak eh.
NANI?
Oh, ano bang iinam ng bulaklak na pagkakalalaki? Iyaw, nawala na naman. Ano kayang lilipat? Aba, ay bulaklak pa rin. Aw, pagkatindi nga naman ah.
Oh no!
Aw, ang gumawa na rin talagang napaka-genius. Oh, tunay ka naman ah. Ay talaga naman bulaklakan. Ay matindi na. Kaya naman nga pala talagang pagkakatuwa ng mga bata din eh sa pagkaka-field trip na aray. Ay kahit naman ako, at ako nakarating din eh, ay tunay ka. Ay pagkakatuwa ko rin sigurado. Ay aray nga pala eh, ika nga eh, nung panahon namin ay hindi ko man lang nararanasan aray mga field trip na aray. Ay kaya kahit papaano ay talagang ipinaranas ko muna sa aking bata at talaga namang gusto ko din namang maranasan yung talaga namang hindi namin naranasan nung panahon namin. Aring mga garne-garnay. Naku po, ay tunay kang hindi man laang nasilayan namin aring mga panahon aray.
Eh, kapal ng balat mo. Pwedeng gawin
Oh, yan, talaga namang makatotohanan, makatotohanan. Ah, siya. Ay takbo ko ya, ay kay mapasadi yan. Oh, at talaga namang pagkakalakas ng alaw. Tunay kagiliw. Pagkahusay nga na naman dumali na rin. Ikaw, aba, ay para kang nasa islang maalaw. Oh, ay talaga naman pagkahusay. Ay talagang ito nga namang field trip na ito. Ay kahit medyo mahal-mahal nga naman, ay talaga nga namang sulit ang pagkakasaya ng mga bata.
sa pamamasyal na aray. Ako, talagang aray mga panahong aray hindi ramdam ang pagod ng mga bata ay siguradong pagdating sa bahay ay lupaypay at tulog dahil sa tindi ng pagod. Oh, ang ganda nga naman ng pagkagawa ng Art Island na are. Tunay kagiliw ay. Iba na uling lugar aray. Ano ba naman aray? Talagang may namumulos. Ano kaya yung namumulos na yun? Ay mga dahon yata yun. Talaga nga naman. Ano nga nakakamangha nga naman ang pagkadali na nga naman aray. Oo. Ay, Diyos ko po, Ruday. Ay ano kang pagkainam, pagkagara na rin ah. Talaga nga naman. Yan. Ay, tunay kagiliw. Pagkadami ng bulaklak na aray. Ay sari-sari ng bulaklak ay. Oh. Ay talaga nga naman 3D 3D ay. Ang pagkadalay. Makatotohanan, makatotohanan. Diyos ko po, Ruday. Siguradong ang aking anak na aray ay talagang hindi magmaliw ang tuwa. Aw, aray, iba na naman. Ay mga bulaklak naman. Ay, aba, ay ano kang tindi. Ayaw, at tunay ka naman. Pagkatindi nga naman ang ganda. Yan, di na eh, maiba naman tayo. Oh, panibago na naman aray. Tunay ka. Aba, ay layo niya. Oh, ay siya, tabay. At baka kayo malapa niyan. Ay talaga naman makatotohanan, makatotohanan. Ay, nasa ibabaw ng ulap. Oh, ay pagkahusay, sari-sari ng naisip. Oh, talaga nga naman. Ay puro ilaw lang. Eh, kala mo yung makatotohanan niya ay. Ay sus, ano naman yan? Nasa ibang planeta naman. Ay ano kang tindi nito?
Barinig kita sa mukha eh.
Diyos ko po. Oh, kung ako'y nakasama din eh, talagang matindi din ang tuwa ko. Ay hindi lang ang bata ang matutuwa. Talagang pati matanda ay talagang kasali sa katuwaan. Kita nyo nga naman ang pagkaganda ng Art Island na aray.
Mo, pwedeng gawin
Talagang nakakamangha. Oh, para kayo nasa ibang planeta eh. Nasa kalawakan. Diyos ko po. Oh, talaga nga naman. Napakahusay. Talagang walang kasing husay ng dumali na rin. Iyan na. Oh, nag-ibang kulay na naman. Yan. Oh, ay ulap na pagkakabilis ng gumalaw ay. Aba, ay tunay kayo. Iyan, iba na naman. Aw, ay, tunay kagiliw. Ano kang lugar naman aray? Ay planetang ibang planeta na naman aray. Ano kayang planeta naman aray? Aw, talagang kasarap ng pamamahinga ng mga bata. Ay kaligyang kaligya. Oh, ayan.
Diyos ko, aba, ay siya. Ay may, ano bang tawag doon? Ay may balyena. Aba, ay, nasa ilalim ng dagat, aba. Ano gayon? Ay may giraffe eh. May balyena, may giraffe. Ano gayon? Aba, ay pagkakahusay naman oh. Ayaw, ay todo lang oy. Oh, ayaw, naglakad lang ang giraffe. Oh, ano naman aray? Oh, sa mundo naman ng pag-ibig. Ay love, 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 love. Oh, aba, ay tunay ka. Ay sari-sari na eh. Aba, ito ang field trip na talaga namang pagkakatuwa ng mga bata. Kahit mainit ay talaga sulit ang kanilang pamamasyal. Siguradong talaga naman. Ayan, iba na naman. Kaw, pagkatindi ng ilaw na din eh. Ayan ang pagkaramay. Ay siguradong ang bayaring ilaw na rin ay talagang hindi lang daan libaw. Aba, kaya mga bulaklak naman. Ano bang bulaklak are? Tulips? Hindi. Ano ko are? Ano bang bulaklak are? Ay ano kung pagkakalalaki? Pagkaiinam ng tangkad ng bulaklak na rin. Aba, ay ang tangkay ay tunay na pagkahaba. Oh, Diyos ko po, Ruday.